Ayan guys, good morning. Maglinis kami ni Apple. Siya ang kasama ko ngayon guys. Maglinis kami sa kwarto at sa sala. Guys, sa aking ulo si Apple guys. Ayan, ang aming lilinisin. Diyos ko. Ayan, super kalat. Kasi umalis yung aking anak, may exam. Ang hirap naman ito ilagay ang ano. Kung saan pa ilagay yung ano. Ano, kalat. Maglinis ng kalat. Linis, linis. Kasi yung itong kwarto na ito eh. Puro na yung ano. Ano, ano na yun? Mga towel niya. Ito naman guys, wala pang isang linggong palit ng bedsheet. Yan guys, si Apple nasa aking ulo. Si Apple. Ito lang siya, kapit-kapit lang siya sa aking kuwan, ulo. Sige na siya. Anong tawag niyan? Ayan, si Apple. Wawalis na ako guys sa kwarto. Magwawalis. Tapos magwalis dito naman sa sala. Yun. Wala na yung aming kwarto.
Po si Apple. May naglalagay talaga dito ng mga sapin kasi si Apple na ano niya. Si Apple ay napaka talas ng kanyang mga kuko. Kaya nilalagyan ko ng sapin. Ito ginawa ko, unsa naman eh. Ikat-kat naman eh sa ulo. Apple! Uh! Hindi nakakatulong. Palikot-likot. Ayan guys, oh, si Apple. Samok-samok na, naglalaba, ah, naglilinis, nagsamok-samok pa yan, oh. Samok-samok yan guys. Yan, si Apple. Super likot. Malikot yan, malikot. Ah, si Apple guys, nag, ano na, nayapakan ko, nagtampo na. Paul, halika! Paul! Paul! Naatrasan ko si Apple guys, hindi ko alam kung ano yung ano sa kanya. Ayan, lumipad na. Lagi siyang nasa aking puwet. Halika! Halika dito, halika! Paul, halika! Paul! Tampo na siya guys. Punta ka dito. Halika! Ano yun? Halika dito. Nandito na guys si Apple ulit sa ulo ko guys. Bumalik na ulit. Kasi kanina nagtampo yan. Tampo kanina kasi ano siya, na nayapakan ko. Para nasaktan siya. Ah, para siyang nagtampo. Paul, halika!
Paul, halika. Ayan siya guys, oh. Nasa electric fan. Lipad-lipad mo na siya. Lipad-lipad. Halika dito. Ang likot ni Apple. Napakalikot guys. Ini naman tayo sa ating mga ano. Mga walisan. Paul, halika! Paul! Paul, halika! Paul! Malikot yan si Apple guys. Dili, halika. Hmm, kain na lang, kain. Ito naman kami guys sa kusina. Dito ka, Paul. Halika. Paul, halika. Paul! Shh! Uwit! Uwit! Dito tayo sa kusinang kalat. Super kalat. Halika! Punta ka dito. Ayan, nandito na sa ulo ko. Si Apple na super. Malikot. Makalat. Ayan, dito tayo sa kalat-kalat. Labas muna tayo ng ano kay makalat masyado. Dito tayo sa makalat. Ito pa yung kanin namin. Kanina kong sinaing. Tapos, ah, hanggang ano na ito. Hanggang gabi na. Ito ngayon, dito tayo ngayon sa makalat namin kusina. Dito pa rin si Apple. Lagi ang kasama-kasama ko dito. Si Apple ay isang magi nagigitla siya guys. Gitlahin si Apple, gitlahin. Ano dyan? Baba dyan, baba! Nasaan ka?
Ayan guys, nandito tayo sa labas guys. Magwalis tayo guys. Ito yung mga mga halaman ko guys. Ang aking mga halaman. Ito naman yung aking mga fish. Ah, yung mga isda ko guys. Ko alam kung kita niyo yung isda. Mga fishy. Ito yung mga koi ko guys. Yun, naghahanap na si Apple. Apple! Apple! Yan yung mga koi ko. Apple! Aking mga dakoy-koy. Yun guys, ang aking mga dakoy-koy. Koi ko yun guys. Ayan, si Apple ay nandun pa sa loob. Ito yung mga halaman ko. Ayan. Tabi lang kami guys ng kalsada. And then, ay Diyos ko. Pakita ko din ang aking mga halaman guys. Ay, yung mga halaman ko, flex ko lang. Ayun, nakita pa aking mga sinampay dyan. At saka, ito. Ayan. Ah, tingnan natin si Apple. Ito din guys, aking mga plants. Ate si Apple. Paul! Saan na yun? Nawala. Ayun! Sumisilip pala sa akin. Silip ka pala dun sa akin? Sa labas? Ha? Silip ka sa akin sa labas, ha? Yan. Bye-bye, guys! Thanks for watching! Bye-bye! Mm, bye-bye!